So what's up mga par? Galing tayong Batangas mga par. Ito na tayo ngayon, pa Tagaytay na. Pabalik na tayo kasi may pasok tayo. So medyo traffic pa ngayon. Pero alas 2 pa naman pasok natin mga par. Mukhang aabot pa tayo. 11:44. 11:44 na. Pero dadaan muna tayo ng ano mga par. Dadaan muna tayo ng mahogany. Bibili tayo ng pampaitan. Pampapaitan. For 200 pesos. Para may ulam tayo mamaya mga par. Request din kasi ni Chef yan. So kagandahan, titikman din natin yung luto niya mamaya mga par sa papaitan. Kasi usually lahat ng kadalasan ulam namin palagi mga par, eh si Chef ang nagluluto. Siyempre, chef nga eh. <laughs> Masarap magluto si Chef mga par. Quality mga par, quality. Sunod lang tayo dito sa ambulansya. So dito tayo dadaan mga par. Diretso. Diretso pa tayong mahogany. Doon tayo bibili ng pampapaitan. Paitan lang.
Ilang kilo, sir?
200 lang. For 200 lang. Halo-haloy mo natin ha. So yun mga par, nandito tayo. Sobrang daming pamapaitan. Sa mga gustong yun, nagbabalak bumili pampapaitan. Dito lang yan mga par sa Tagaytay Mahogany Beef Market Area. Bandang dulo to mga par. Dito tayo bumili kay ate Kim Cat. Salamat ate. So yun mga par, worth 200 pesos. Solid na. Te, salamat. Ayun o. So biyahe na tayo pababa mga par. So yun mga par, kakarating lang natin. Ito, dala na natin ang ating mahiwagang papaitan. Iabot na natin kay Chef. Malapit na tayo. Ah, grabing init. Hola! Yan, si Chef mga par. Ah.